Hello Bashers! Ngayong araw nga ay isa na namang exciting event ang aking nasaksihan dahil na-invite ako sa grand opening ng bagong Converge Business Center dito sa Puerto Princesa. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang Converge ang fastest internet service provider sa buong Pilipinas. So before the official opening ay nagkaroon muna ng motorcade. Siyempre sumama kami dyan na umikot sa ilang mga barangay ng Puerto Princesa. Of course, to inform people about Converge and spread the good news. Pagbalik namin ay dito na nag-start ang opening ceremony. Nag-ribbon cutting, nagbigay ng message ang mga boss or head ng Converge, blessing na pinangunahan ni Father, and as part of every celebration like this, hindi mawawala ang paghagis ng candy at coins, lalong-lalo na ang kainan. After the event ay swerte dahil I got a chance na ma-interview ang R G M ng Converge para makilala pa natin at malaman kung ano pa nga bang services ang ino-offer nila, hindi lang sa Puerto Princesa, but soon sa buong Palawan na.
Ako po si Redentor Alterado, ang ah, Regional General Manager ng Converge for South Luzon and Bicol Business. A few years ago, lumitaw ang Converge, which is the newest player in the market. Kasi alam naman natin na few years back, dalawa lang yung provider ng internet sa buong Pilipinas. No? So, few years back, pu- pumasok si Converge sa merkado and uh, nag-introduce ng fiber to the home. Nagsimula kami as fiber to the home. Well, ang advantage ng Converge over the other internet service provider, ang speed kasi ng Converge ay symmetrical. Kapag ka sinabing symmetrical, ang upload and download speed ay equal. And as per Ookla, no, hindi ito kami ang nagsabi, no, kami ang pinakamabilis na internet sa buong Pilipinas. Ah, actually, three times na itong naibigay sa amin, no? As we see, as makikita natin dito sa screen, no? Ah, may third party na nagsabi na kami ang pinakamabilis. Siyempre, may mga pag-aaral na ginawa yan, may mga surveys and everything. So, lumalabas na sa buong Pilipinas, kami ang pinakamabilis na internet in terms of video. Ayan, four-time four-time winner of Asian Telecom Award, Broadband Telecom Company of the Year, iba't ibang mga award-giving body in telco industry, in telco business, ang nagbigay ng parangal, hindi lang kami ang nagsabi. When it comes to product naman, ah, kami ay nag-o-offer ng iba't ibang product depende sa market segment. Meron kaming FiberX, meron kaming ah, Bida, meron din kaming prepaid, which is the S two S, and of course, meron din kaming S M E. We also cater sa mga enterprises, mga big enterprises account. Those are the different market segment na kinikater ng Converge. So, ibig sabihin, malaki man, maliit, talagang bawat segment ng ah, pamilyang Pilipino o business ng bawat Pilipino, meron tayo niyan sa Converge. Sa mga taga-Palawan po, sa mga kababayan po namin sa Palawan, iniimbitahan ko po kayo, la- yung mga hindi pa po nakasubscribe sa aming internet sa Converge, please magpunta na po kayo sa pinakamalapit na business centers. Ah, lalo na ngayon, kabubukas lang namin dito sa Malvar, Palawan. Uh, iniimbitahan ko po kayo na lahat ng mga hindi pa nagsusubscribe sa Converge, pumunta na po kayo dito. And then may mga ahente rin po kami nag-iikot sa bawat barangay. Mag-inquire po kayo sa kanila, entertain nila kayo, and immediate ang installation po natin.
So, that's it guys! Para sa mga gustong mag-avail ng Converge Internet Connection, punta lang po kayo sa office nila na located sa Malvar Street, Barangay Mandaragat, Puerto Princesa City, Palawan. Yun lang! Bye!